Kakauwi ko lang galing trabaho at habang naglalakad ako pauwi, bigla ko naalala yung lagi kong merienda nung high school ako tuwing uwian na. Kaya para masolusyonan ang aking cravings, naisipan ko magluto ng Arroz Caldo Australia Edition. Pagdating ko pa lang sa bahay, wala nang patumpik-tumpik pa at diretso na agad sa kusina kahit kakagaling ko lang sa kusina. At agad ko na rin sinimulan ang mga gagamitin na rekado para sa aking Arroz Caldo Australia Edition na aking lulutuin. Kinailangan ko lang ng bawang, luya, sibuyas, at kaunting manok para maluto na yung aking cravings na lugaw. Simple lang na pagkain, pero wala kang mabibili dito sa Sydney at kung meron man ay mag-e-effort ka pang hanapin at puntahan. Siyempre, dollar din yung presyo. Di katulad sa atin sa Pinas, kung meron kang 10 piso or 20, punta ka lang sa kanto, pwede ka nang makabili at pwede pang i-take out. Ilang taon na rin ako nagtatrabaho sa abroad, mapabarko man o sa land base, parehong mamimiss mo yung sariling nating pagkain na ating kinasanayan. Naalala ko nung nasa barko pa ako, tuwing linggo talagang arroz caldo yung almusal na aking linuluto, pangontra sa hangover dahil sa Sabado nights na naganap. Pero napag-isipan ko na gawin ko na kaya tong hapunan since gabi na rin naman, kaya napagpasyahan ko na rin na magluto ng Chicken Joy. Hindi ng Jollibee, kundi Chicken Joy ng inyong lingkod, Kusinerong Mayor. At syempre, itatoppings ko yan mamaya. Pero hindi lang ako sa pagluluto, marunong din ho ako maghugas at talagang naghuhugas ako ng aking mga ginamit. Dahil dyan naman talaga ako nagsimula sa pagiging tagahugas. Akalain mo yan, nakabili ako ng crispy fry dito sa Sydney. Medyo may kamahalan nga lang dahil dollar na yung presyo. Kaya kung ikaw ay nagpaplano mag-abroad o papunta pa lang ng abroad o kaya naman bago pa lang dito sa abroad, ang tip ko lang, never nyong gagawin na mag-convert sa peso kasi masasaktan lang kayo. Real talk yan at legit na legit. Madalas kong bilhin na lugaw noon yung may egg, kaya maglalaga rin ako ng itlog. Dalawa pa. Habang naglalaga ako ng dalawang itlog at di pa naman luto yung aking arroz caldo na Australia Edition, ay naghugas na rin ulit ako para mamaya babanatan na lang natin yung finished product. Pero alangan naman puro na lang paghuhugas ipakita ko sa inyo. Siyempre, ika-cut ko to ah. Baka mag-skip pa kayo. Ito na lang ipakita ko sa inyo yung nagkakape at syempre, 3 in 1 yan na kope ko. Mas masarap pa sa Starbucks. Baka sabihin nyo eh hapon pa lang dito, pero totoong oras talaga eh mag-aalas 8 na ng gabi.
Ganto talaga dito, lalo na malapit na mag-summer. Nung nakapunta nga ako sa Europe, alas 9 na ng gabi pero parang alas 5 pa lang ng hapon. Yun oh, pwede nang tikman. Pero lagyan ko muna ng asin at paminta para magkaroon ng malinamnam na lasa na parang ako. At ayun na nga, tinikman na ni Mayor. Ay, napaso pa. Hipan mo kasi. Excited yan. Sige ha, isa pa. Yan, ganyan. Hipan mo. Ano, okay? Okay yan. Alangan naman hindi okay. Kahit maalat o matabang, dapat masarap pa rin. Parang sa TV lang o sa mga vlog, laging masarap yung pagkain na kung minsan ay hindi naman talaga. Kung meron akong dalawang itlog na linaga, syempre meron din akong hotdog kasi masarap ang hotdog kapag may itlog. O kaya naman, masarap ang itlog kapag may hotdog. Ayan na nga, binalatan ko na yung itlog ko na linaga. Dahil luto na yung lugaw, meron na rin akong hotdog at itlog na linuto. Sinimulan ko na rin yung Chicken Joy, hindi ng Jollibee, kundi ni Mayor. Ika-cut ko na rin pala dito yung pagpiprito ng manok kasi lahat naman kayo marunong magprito ng manok. Maboboring lang kayo. Doon na tayo sa the best part. Dito na tayo kung saan pagsasama-samahin ko na yung mga pangmalakasan na arroz caldo na Australia Edition. May toppings na Chicken Joy, itlog at hotdog. Nagtataka siguro kayo kung bakit parang marami yung naluto ko. Ang sagot ko dyan, pangmalakasan yan na aabot ng pangatlong init. Pagkatapos ko na maluto ang lahat, eto na ang pinakaaantay, ang ma-enjoy na kainin yung aking namimiss na merienda diretso hanggang hapunan. Simple lang na pagkain pero sobra kong namiss. Dahil craving satisfied na at talagang nabusog ang inyong lingkod, mag-dessert naman tayo. Ay, wala pala ako nun, maghugas na lang pala. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Salamat!